Malamig, malamig sa kamay. Parang nagyayelo.
Nagpa-powder coating ako ng mags. Dating dilaw, ginawa nating puti. Lokasyon ng shop at proseso, tara alamin natin. Today's ngayong araw mga tol, ay samahan niyo ako. Magpaparepaint tayo ng mags sa Taytay Highway 2000. Ano pa nga ba, dinala natin itong shipa tayo natin. Helmet lang, tapos alis na tayo. Ayokong pinapatagal kaya nandito na agad tayo mga tol. Painting shop, paint and powder coat, Taytay branch mga tol. Pagdating dito ay asikaso agad, pero pinalamig muna natin yung tambucho at mags. Kaya naman, sinilip muna natin yung mga nagpapagawa. Meron dito ang click na orange, na chrome ang color na ipapakulay. Click at PCX na puti, na magpapa-white mags din. Tapusin nyo yung video mga tol dahil magagandahan din talaga kayo pag naka-white mags na to mga tol. Bago magkalimutan, ay inabot muna natin itong dala nating pasalubong para sa kanila. Dala tayo ng t-shirt and caps from Shipa Philippines with keychain mga tol. Nakakatuwa lang dahil sinuot agad ni Sir Spencer yung t-shirt na bigay natin. Eh, baka geng-geng yan.
Pagdating ko dito, may gawa na sila. Special silver, pinaiwan lang muna dito. Babalikan na lang daw. Kagandahan dito mga tol, ang laki ng pwesto nila. May motor sa harap pito pero kasyang kasya. Tapos tatlo yung cubicle nila, isa, dalawa, tapos tatlo. Siguro by process sila pa ganun. Tapos yung gitna may nagluluto doon, tingnan natin.
Isang sulyap muna kay Kobe mga tol bago natin palitan ng kulay. Maganda naman yung yellow violet na combination, parang Lakers lang. Pero mas bet ko talaga ay gawin siyang puti para mas simple. Pero rock, tinanggal na rin ni tropa yung tambucho natin. Sunod, yung likod ng mags naman. Kitang-kita na nagbabakbak na yung kulay dilaw nito. Sunod, itong harap naman. Tapos sinalpakan ng lumang mags, pansamantala. Kagandahan dito ay may machine sila kung saan napapabilis yung proseso at walang sikot-sikot pa. Isa sa pangarap natin pag nagka-shop ay magkaroon tayo ng ganitong machine. Tapos, biglang dumating si Boss Teng, mismo may-ari ng shop. Siya na rin yung nag-asikaso ng mags ko. Nilagay niya sa malaking drum, tapos binuhusan ng chemical na parang tubig. Makikita mo agad na humihiwalay yung pinturang dilaw mga tol. Tapos inalog-alog niya hanggang sa matanggal na nga ang dilaw. Bali RB8 itong mags ko na original white color talaga. Sinabi niya sa akin na itong RB8 white ang pinakamahirap tanggalin ang pintura sa lahat ayon sa experience niya. Balik tayo dun sa isang mags mga tol na tinatanggal na rin yung gulong.
Kung may tumalsik ka, malamig na siya, no?
Oo, oh, mo. Sa pa na todo eh.
Pawak ako, boss. Malamig, malamig sa kamay. Parang nagyayelo.
Binabad na rin pala yung mags ko sa harap mga tol. Tapos inispray ng tubig. Tapos binabad uli ng matagal. Ito na nga yung nangyari nung pangalawang babad. Spray uli ng tubig. Dahil nga makapit talaga tong RB8 na pintura. Especially itong puti. Na-request ko na rin na baka pwedeng isabay itong telephone pipe at heat shield. Pati na rin tong grab bar. Pakulayan natin ng glossy black mga tol para maangas. Yung mags natin ay pinahira na rin ng strip sol. Tapos ibababad. Tapos kukuskusin. Bilib din ako dito kay Sir Spencer. Kinuskus yung putik kahit di kasama sa bayad. Masabi mong passionate siya sa trabaho niya. Ito na pala yung saklit kanina. At sa PCX na puti.
Glossy white yung napili nila. Sobrang ganda. Ang sarap sa mata ng pagkadali. Malinis talaga at bagay na bagay sa lahat ng motor ang puti. I-ready mo lang ang sarili mo sa linisan, mga tol. Inform ko lang din kayo na meron din sila dito mga for sale and for swap na mags. Ito nga pala si Sir Ramil at Boss Kurt ang magkukuskos ng mga mags natin. Veteranong galawan at gigil na gigil sa pagkuskus, mga tol. Tapos itong si Tropang Lester naman ang titira ng mga natirang kuskusin. Kagandahan pati loob ng mags na matatakpan naman ng gulong ay nilinis pa rin nila. Tapos yung mga kasabay natin dito ay nagkape muna. Tanghaling tapat, tayo sila. From Cavite pa sila, mga tol. Nag-soft drinks kami dito. Tapos yung satisfied customer nila ay bumalik at nagbigay ng pizza. Salute doon sa magjowa, mga tol. Sana all talaga. Sa nagtatanong ng location, mga tol, ay tatlo ang branch nila. Dalawa sa Pasig, isa sa Taytay. 1000 Angeles Street, Pasig. Tapos yung isa, 005 Pasig Boulevard Extension sa Bagong Ilog to, mga tol. Tapos itong pinuntahan naman natin ay sa Highway 2000. Ito nga pala yung diskarte nila, mga tol, para hindi pasukan yung hindi dapat pasukan. Uy, huwag green-minded. Nilalagyan nila ng tape tapos hinuhulma. After nun, ilalagay na nila sa oven para matuyo at mamatay yung unwanted chemical and residue. English. Baka FistBump yan. Tapos, aapoy yan at sasara. Pag umabot sa tamang init, ay lilipat sa pwesto kung saan ipa-powder coat na. Glossy white nga pala yung kulay natin dito, mga tol. Shoutout kay Boss Romel Mapagmahal na siya nagpa-powder coat. Tapos isasampay muna. After nun, yung isang mags naman. At dahil tsuserang palaka tayo, ay susubukan din natin. Sarap na experience nito, mga tol. Pero kailangan mo rin talaga ng PPE or personal protective equipment sa paggawa nito, mga tol. After nun, ay yung grab bar naman. Tapos heat shield. Tapos telephone bracket. Glossy black naman yung napili natin kulay dito. Tapos nun, ay isasalang na lahat. Sabay-sabay sa oven. Aapoy yan ulit at sasara. Sa tamang init, ilalabas na ito. At yung pinakaitsura ng mags natin ay ang ganda at ang solid talaga. Stock color ang datingan, pero glossy at mukhang brand new na uli. Kahit repaint lang, mga tol. At yung glossy black naman ay napakaangas din. Titigan muna natin at damahin natin to, mga tol. Ang ganda kasi talaga. Ano pa nga ba, ikabit na rin natin. Pero bago yon, shoutout muna sa Shipa Tire Philippines. Mura at quality gulong. Araw-araw natin pinagkakatiwalaan yan. 70-80 by 14 nga pala yung sa harap natin at 80-80 naman sa likod. Sa pagsalpak ng mags ay iniingatan nila, kaya pinapalang nila. Mas safe daw to kaysa i-machine. Tama nga naman, mga tol. Baka kasi magasgasan pang pinaghirapan. At kinabit na nga lahat sa motor natin, mga tol. Grabe ang ganda. Solid ang looks at itsura. Ang laki ng ngiti ko dyan, mga tol. Sino ba naman ang hindi kikiligin sa gwapong mags at gulong? Ito yung page nila. Pwede kayo mag-message dyan. Huwag kalimutang i-follow and share. Yun lang. Bye-bye.